Loves, di ba maayo man kay ka ng English English?
English. Mayo kay kuha ng English. Oy. Hawod kay kuha ng English English.
Sige na be, ato nang suwayan be.
Sulay eh, para masuta nimo.
Kini daw, sa English aning baka maswerte ako.
Baka maswerte ako. Beef lucky me.
Kining maswerte ako inay.
Maswerte ako inay. Lucky me, mommy.
Hilom di oy, puro sa na binuang imo oy.
Binuwa.
Tarunga po na diya.
Tarong ba na? Oo man ang siyang English good.
Loves, last na lang gyud ni Loves. Tarunga na gyud ni Loves.
Tarong ba na?
Maswerte ako ang lalaki.
Maswerte ako lalaki. Lucky me with egg.
Tarunga, tarunga.
Sakto na ko ah.